Natikman mo na ba? Kasi ako, hindi pa! <laughs> For today's video nga ay napadayo nga tayo sa dati ng kilalang food tripan, napalipat-lipat nga ng pwesto dito sa kabaan ng Chino Roces. Binabalik-balikan nga sila at dinarayo dahil sa kanilang pares overload na may utak, balat, laman, at isa pa dito ang kanilang trending na dinakdakan. Dahil nga sa murang halaga, ganun-ganun na lang sila pilahan at dayuhin ng ating mga kababayan.
So ayun mga idol, eto si sir, regular customer dito.
Oo, halos everyday na.
Oh, ganun, no? Sir, ano ba yung bugso ng lasa mo, sir, sa dinakdakan tsaka pares?
Mas solid dito. Oh my God! Sa lahat ng mga nakainan natin, isa sa pinaka the best to.
Yun, araw-araw kayo nandito, sir, no?
Halos gabi-gabi.
Oh, gabi-gabi pala, hindi araw-araw. Lumipat man kahit sa ano.
Oo, dito talaga.
Dito talaga. Thank you, sir.
Sige, boss. Thank you.
At ayan mga idol, in order natin dito yung special nila, utak pares balat for only 120. Pwede akong taba, mi, ah. Yun. Thank you po, Mi. At ayun na nga mga idol, finally, natikman na natin at napuntahan ang Pares Dinakdakan dito sa kabaan ng Chino Roces, corner Herrera Street, Makati City. Umorder tayo mga idol ng kanilang pangmalakasang pares for only 120 pesos. Utak, balat, tsaka laman. Ayan oh. Grabe yung utak mga idol oh. Panalo. Balat. Woo. Tikman na natin mga idol. Una natin titikman mga idol ang isang tipak na utak. Ayan oh.
Oh my God! Wow!
Grabe. Sa itsura pa lang, mukhang panalo na. Yung natikman natin, totoong panalo nga. Pag sawa ka na sa buhay mo, itaba mo. Cheers! Panalo. Unang kagat, heaven agad. <laughs> Oh. At ang last natin titikman mga idol, ang kanilang blockbuster dinakdakan. Kumbaga, si Nanay Glenda, tawag ko na rito, Dinakdakan Queen ng Makati. Tikman na natin. Wow! Ang sarap. Yung pagka-smoky flavor ng dinakdakan, talagang malalasahan mo. Yung mayo at yung linamnam, pasok na pasok to. Ang sarap nito, pang ulam at pang pulutan. Panalo. Tapa.
Open pala si Mami Glenda 8 p.m. until supply. Kaya sa mga followers natin gustong tumikim ng masarap na pares at Dinakdakan Queen, puntahan nyo lang to rito sa kahabaan ng Chino Roces, Corner Herrera Street, Makati City. So paano mga idol, hanggang dito na lang. Food trip na tayo. Bye-bye! Woo!